Welcome back to my channel, mga lovely friends. Today video is ang pagpunta namin sa Paraiso Beach, Sariaya, Quezon. Keep on watching! Good morning, good morning everyone. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Today video is papunta kami ng Paraiso Beach, Sariaya, Quezon. Dalawang aming sasakyan, isang jeep at isang tricycle. Andito ako sa tricycle, guys. So, yun na nga. Samahan nyo ako at ipakikita ko sa inyo ang paglalakbay natin papuntang Paraiso Beach, Sariaya, Quezon. At hindi ko rin puputulin itong video para makita nyo kung gaano kaganda yung dadaanan natin at kung gaano kaganda at kahirap ng ating dadaanang karsada. Wari ko'y pagka nakarating tayo doon, bugbog ang katawan natin kasi nga yung karsada hindi pa gaanong kagandahan. Masyado pang ano, hindi pa siya talaga pulido ang pagkakagawa. So guys, samahan nyo kami. Sana magustuhan nyo tong video kahit medyo may kahabaan. Keep on watching. I love you guys. Watch, watch, watch guys. Please. Thank you so much. Let's go.
Kaya lang talaga pag wala kang hanap buhay dito, patay Ka din. Kailangan talaga may kikita. Basta diretso lang ito. Bahala na. Wala na yung jeep eh.
Pupunta ka.
Kahit saan may mabaho. Daming may babuyan dito. Okay. Ano pala ngayon? Kasi nag-aalas ay sila. Sobrang aga pa. Sabi ang
Dapat pala ko sa jeep.
Kami nasa aming Honda.
Sabi ng bayan.
Ayan, nagpagas pa daw.
Wala na nga eh.
Ayun na, nagpapagas.
Wala na nga.
Ang taas naman nalulundag ang aray-aray.
Napuno na yun.
Una na tayo, diyan natin naatay sa ano.
O, sige. Ayan guys, may nakasalubong na kaming jeep.
Sino gusto gusto sumama?
Uy na.
Sino? Nag-iba lang sila ng boss, kaya hindi nakasama.
Ito na kami sa ano ng Monticello.
Sabi na napakasayang kasama eh. Sabi eh, nag-aano daw magbunganga.
Ah, ganda ng karsada din, ni guys nyo.
Sabi yan, sige na, Tato.
Hindi pa nagbago eh.
Sama ka na.
Hindi man lang pinagawa.
<laughs> Hindi nga po. Nung tinatapat kasi wala na silang pasok eh.
Tagal na uto itong motor, ano?
Nakano kahapon. Ay,
Tagal na.
Gagamit pa rin.
pagkuhan wala nang pasok kahapon.
Mga ilang taon na yan.
Pasok.
Uh, mag-isa na yan.
Sisiyam na.
Nineteen ano, two thousand fifteen pa.
Lagutan, eh, ko, hindi na tayo inintay.
Oo. Hindi mo naman yata ginagamit ang usa.
Ay, ang pagpasok ko, hindi ko sa, masyadong ano ang paraiso.
Hindi na ginagamit, hindi sa liitan. Sisira pag ano, pag naka-stock lang, ay hindi na asikaso.
Parang ano, ito, hindi. Wala, nalakad ko.
Sisira lang.
Hindi na pupunasan, hindi na lilinisan.
Sisira din.
Pag nagamit mo, hindi yun, na-bet na.
Hindi, huwag mong pabayaan naka-stock.
Sira din natin, hindi doon yun. Oo, yung unang islam natin.
Oo, alam niyo na.
Ito gari, ano, mararang gumamit. Di wasak na.
Ah. Wala na, sunset, nakalabas na. Hindi pa. Hindi pa bumuka.
Nagkarla ng mahina na.
Kailangan.
Papuno na.
Ah. Sige.
Ganun, ah, parang
Paliko. Hindi na malaki-laki ng karsada.
Ano, ano, ano?
Sana ganito, dalawang way na.
Ah.
Highway.
Yan sila sa likod ah. Ito kami.
Welcome sa ito. Hindi naman mabasa. Welcome pa, hindi naman mabasa. Yan, right. It's turn left. Kaliwa tayo.
Wala tayo talaga. Tayo tayo.
Wow, may seven eleven din eh.
Nakakaliwa tayo dito?
Oo.
Hindi ko sa loob pa. Hindi ko alam eh.
Kaliwa daw eh. Yan. Yan. Follow na lang. Follow.
Tayo tayo.
Ah, wala namang nakalagay.
Dito na kami sa Paraiso Beach Resort. Yan. Ang daan ay kabaak lang. Ba't kakalahati ang karsada?
Wala ka. Bibilangin ng akin. Ang aking inaano kay anak ni Carling eh. Kakausapin ko yung pagbaba.
Yung lagay dyan.
Patay. Naku, nangilig na naman. Diyos ko, bakit naman nagkaroon yung karsada? Kakalahati, naputol. Ang ison, guys.
Hindi na lumaki.
Oo nga, bansa. Si Sally, kinukulit si Nini.
Hindi may coffee jelly si Michelle. Wala kami pinatamis eh.
Din coffee jelly.
Coffee jelly ba yan o ano?
Hindi ako ko jelly, milk lang.
Dapat nga coffee jelly.
Ha?
Milk lang yan. Ayan, nandito na kami.
Hindi pa naman tayo nakakapasok dito.
Pasok na kayo dyan.
Nakapasok na kami din eh, ng mga Rivera. Kasama kami.
Ayan, dito na kami sa Paraiso Beach. Dami ng mangga, guys. Dami ng sasakyan, guys.
Oh, furniture.
Oh, hope mayroon din akong sasakyan.
Bila, bibilangin ko on up dito ay lima.
Kaya di sanggulong.
Bibilangin ko ilan to, ang malaki. Hindi
Bahala kayo, basta alagaan niyo yung mga bata.
Nini ah. Aking bibilangin din ang malaki.
Baba na tayo.
Ah, ate ah. Bag ma. Oh, mabla.
Ayan, o pag-aalangan naman.
Eh, kita, ilan, ilan ang malaki dyan? Kaya,
Anak, sam sa media din eh.
ito.
Aray ko, sakit ng puwet ka. Guys, lahat mangga yan. Oh, nakikita niyo.
Sinakyan namin isa. Tapos aray yung isa. Ayan guys, oh. Tapos may mga ano pa dyan.
Yan, nakarating kami ng ano, maluwalhati dito sa Paraiso Beach. Ayan na guys, thank you so much for watching.